Idol, napakagwapo mo, napakaganda ng misis mo at sexy. Wala ba kayong plano mag-anak? Ah, napakagandang tanong. Kami kasi naniniwala kami sa ibibigay ni Lord. Pag meant to be para sa'yo, para sa'yo. Pag hindi, huwag pilitin. 'Di ba? So baka binibigyan pa kami ng time ni Lord, ni God, ni Papa Jesus na magtrabaho, enjoy yung sarili namin. Kasi kami yung tipong tao, pag may anak kami, mag-aalaga. Hindi yung staff, hindi babysitter, hindi namin gagambalain ng ibang tao. At sisiguraduhin namin na maganda yung buhay ng magiging anak namin. May makakain siya, makapag-aral siya mabuti, hindi siya malalait ng ibang tao, at di siya kawawa. Yun lang, kami lang yun. Kaya tama kayo, mali kami. We're not your doctors. Do what works for you. Kung ibigay sa amin ni Lord ngayon, edi ready na naman, kakayanin, di ba? Mahirap pero kakayanin. Kung hindi pa, edi enjoy muna kami. Ganun lang. Sa mga nagsasabi, puro kayo enjoy, puro kayo ganyan. Thank you. Yun talaga eh. Gusto namin masaya ang buhay. Ayaw namin ng negativity. Iwas po kami sa mga toxic. Yun. God bless. Always pray. So nagtatanong kayo, ilan ang baby namin? Ilan ang baby ko? Kung may anak ako, may anak kami. Okay, ito ang baby ko sa ngayon. Hi, love. Yan, laki ng baby ko.
Ay,
Ah, ah. Kaya naman na, ah, ah, bentang-benta, oh.
Dad!
Tingnan nyo, para sa kanya, ako yung number one stand-up comedian niya. Oh, iba yun ang maganda.
Love you, Dad.
Sino pinakagwapo, mahal?
Asawa ko.
Sino pinaka-macho?
<laughs>
Sino pinakamalupit mag-rap? Sino pinaka-hunk?
Dad!
Dapat ganun din asawa nyo. Pag tinanong nyo ako, ganun din. <laughs> So, yun lang yun. Yun ang baby ko sa ngayon. Tapos pag nagka-baby kami, siya pa rin daw yung baby eh. <laughs> Hindi yung magiging anak namin. Anyways.